Live mula sa studio ng D W B L one two four two, sumasa inyo ang programang Gabay ng O F W International, the only O F W radio program simulcast in Hong Kong and Singapore, with correspondents from Canada, Taiwan, Malaysia, Brunei, Saudi Arabia, and other countries kung saan namumutakte ang mga O F Ws. Gabay ng O F W International. And now, your host, ang tita ng mga O F Ws, si Tita Lou Medina.
Yan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat at magsasama-sama naman po tayo ng isang buong oras dito sa gabay ng O F W. Pero tulad ng sinabi kanina, wala lang po sa ang ating pinakamamahal na si Tita Lou Medina dahil siya ay um, busy lang. <laughs> Pero hopefully masasamahan niya tayo later via phone patch. At ito po si Jonas Rivera at kasama po natin dito si Attorney Jonathan at Attorney Jonathan Villasoto ng E C C. Bati po tayo.
Oh, magandang gabi sa iyo, Jonas, at sa kay Tita Lou. Ah, magandang gabi sa iyo, saan ka man naroroon. <laughs> At sa mga tagapakinig po natin dito at sa labas ng ating bansa, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. <laughs>
Yan, at uh, ngayong araw na to, Attorney, meron marami tayong pag-uusapan tulad ng topic natin sa na ipinost natin sa ating mga um, maki- nakikinig na nagre-react ling- uh, linggo-linggo. Tinatanong po natin ngayon kung yung tumaas na satisfaction o popularity rating ni Pangulong Noynoy Aquino, okay, okay sa mga Pinoy para sa inyo? Okay din ba para sa mga O F Ws? Yun. So, hintayin nating mag-react yung ating mga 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 kasama, mga kaibigan sa Taiwan.
Hindi lang ang ating Pangulong uh, Pinoy ang tumaas ang rating, pati na rin ang ating Vice President, kasama na rin ang ating Speaker, ang Senate President, pati na rin ang uh, dati act, ang acting Chief Justice, na nakaroon rin siya ng uh, positive points.
Ah, talaga, uh, attorney. So, ibig sabihin ba nito, nagiging maganda ba ang takbo ng Pilipinas o nagiging nakokontento ba ng mga ating mga leader ang mga tao?
Oo. Uh, perception lamang yan. Perception lamang yan, Jonas. Maaring yung mga nakaraang pangyayari, yun ang naging dahilan kung bakit tumaas ang rating ng mga namumuno sa ating bansa. Maaring may isang pangyayari na naging dahilan ng pinagmula ng kanilang satisfaction.
Mm-mm. Actually, may mga nag-react nga, attorney, na sinasabi na kaya daw tumaas ang satisfaction rating ni Pangulong Noynoy Aquino, it's just because yung recent conclusion ng uh, impeachment trial na na-impeach ang ating panong, yeah, ating Chief Justice.
Impeachment. Uh, dating punong maestrado. Uh, maaring uh, isa yun sa mga pinagmulan ng pagtaas ng kanyang rating.
Pero kaya, attorney, economically tumataas ba tayo?
<laughs> Umagumaganda ba ang economic status ng, ng Pilipinas?
Uh, marami tayong pagbabatayan. Meron pa ng balita na tumaas daw ang uh, rating sa, ng Pilipinas. Sa, napasama tayo sa top one hundred <laughs> sa in terms of economic performance.
Aha. Top one hundred.
Pero <laughs>
Top one hundred all over the world.
tama sa buong mundo.
Ah, that's good, ah. Pero that's, that's really good news. At least nalalaman natin na may mga nangyayari <laughs> at may mag-asa ang Pilipinas sa naikaganda ng ating buhay. Yan. So mamaya din, attorney, meron tayong mga sasaguting legal queries para sa ating um, uh, O F W yung magtanong kay attorney.
Okay. Mga O F W?
<laughs> Tama ba? At mamaya, syempre, meron tayong simultaneous broadcast um, sa Hong Kong. So, hintayin natin ang tawag ng Hong Kong ni Tita Kerry. At uh, si Tita Lou. Tita Lou, um, I'm sure makikijoin sa atin. Sa ating, ayan, nan, si Tita Lou nandyan na. Line two. So, ayan, si Tita Lou. Line one.
Hello!
Ayan, Tita Lou. <laughs>
Yes, sali naman ako sa discussion nyo. Uh, tumaas ang rate. Ay, magandang gabi po.
Ayan, magandang gabi.
Sakit na rayuma ko. Tumatanda. Attorney, kumusta?
Ay, magandang gabi. <laughs> Sa <laughs> Kaway kami, kaway.
<laughs> Papanood ko kayo. <laughs> <laughs>
<laughs>
O- okay lang ba kami, Tita?
Oo, Jonas, mukha ka na, ang ganda na ng katawan mo, oh.
<laughs>
Malaki na ang dibdib mo.
Katawa tinignan. Ganon.
<laughs> Hindi ko na, oo nga, hindi ko lang kita yung abs.
Kawo workout. I-clear natin yung malaki ang dibdib.
Tayo ka nga.
Nako!
<laughs>
Isang malaking ab.
Puti, hindi sa mukha nagka-abs, no?
Mm-hmm. Buti na lang.
<laughs> Anyway, magandang gabi po. May nag, may tumawag sa akin dito sa house.
Mm.
Paano daw bang manood dyan? Kasi kanina sabi niya, off the air pa po. Sabi niya.
Mm-hmm.
So, gusto nila, nag, uh, nagpe-prepare pa lang kayo, naka-ready na sa yung camera, Eugene. Kaya kasi tumawag siya, sabi niya, bakit po wala? Tapos nakita ko uh, sa Facebook nakalagay, now broadcasting. O, di ba? So, yung tumawag, mag-text lang po kayo para mabati ko kayo dahil kanina maingay.
Yun.
Hindi ko marinig yung, uh, bo- yung name na gusto niyong ipabati.
Mm-hmm.
Anyway, yung topic natin ngayon, yung popularity rating, satisfaction rating uh, ni Pangulong Noynoy, of, uh, mararamdaman mo yan sa Pilipinas. Pero, ang tanong natin, kung ramdam ba yan ng mga O F W? Malamang, Attorney Jonas, hindi kasi nandun sila sa malayo. So, di ba?
Ah.
Ah, mararamdaman nila yung Tita Lou sa pamamagitan ng serbisyong pinagkakaloob ng mga opisyalis natin sa bansang yun. Oo.
Oo, kaya dapat husayan ng mga taga-embassy ang serbisyo.
Oo. Tama yun. Sapagkat yung, yung kanilang uri ng serbisyo, yun ang magre-reflect sa pamumuno ng ating Pangulong Aquino.
Oo, kasi kanina may nagsabi nga, uh, siguro okay, kasi, kaya lang di namin maramdaman dito sa ibang bansa.
Mm. Mm.
Siguro, malalaman na lang niya, nila sa through their family.
Correct, Tita Lou. Siguro ang magre-relay sa kanila pag sinabi na nung Kanilang mga kapamilya, wag na po kayo magpadala ng pera dito dahil may mga trabaho na kami dito.
Oo. Oo nga, tama.
<laughs> Di ba?
O, ito nag-text, ay nag-text tong si yung mga taga-Taiwan, sabi niya, naku, nagpapabate agad.
<laughs>
Yung kausap ko kanina, napapano daw manood. Pabati po si Edna Kedeng, Marilu Makakas, Lerma Lasang, mga Xiao Girls ng Taipei, Taiwan, si May Ana Makababad po ng Taiwan.
Ah.
Ba, pareho pala kami nitong pangit ng apelido, Kedeng. <laughs> Makakas, Lasang.
<laughs>
<laughs> Hindi, apelido ko kasi Lakap, hindi ko gusto.
Lakap.
Buti naging Medina ako. Si Attorney Villasoto, mukhang mayaman ang apelido.
Wow.
Sotto!
<laughs> Sa apelyido lang po yun.
<laughs> Di ba? Okay.
<laughs>
<laughs> Okay, I'm sure nag-aabang na yung mga, yung mga kababayan natin sa mga balita. At syempre yung may nagtatanong uh, sa ating legal, no? Yung nagpaaral ng boyfriend, nagpadala naman, nagpadala ng pera, O F W.
Mm-hmm.
Pagtapos ay biglang may asawa pala.
Okay.
O, pwede daw ba niyang idemanda? Mamaya sagutin niyo yan, ha? Kasi naman, dapat yung mga O F W, smart na kayo.
Oo. Mada
Oo nga.
Bago kayo magpadala na magpadala ng pera, mag-enroll, enroll, tuition, books, uniform.
<laughs>
Eh, pinag, uh, kinuwartahan lang kayo, tapos biglang lolokohin. Uh, iba, kundi asawa ang malilimas ng kita nyo, yung boyfriend naman na may asawa pala. Yan ang tanong ng isang O F W, mamaya babasahin ko yung text.
Nako, Tita Lou, dapat itong mga O F Ws natin, maging mas matalino po kayo, especially pagdating sa finances ninyo. <laughs>
Yes, naunahan pa kayo ng mga kriminal sa Pilipinas. Smarter na daw ngayon kaysa sa mga pulis.
Nako.
<laughs>
<laughs>
O sige, babalikan ko kayo ha, Jackie, Eugene, Jonas at Attorney. Magandang gabi
Okay.
Okey po, Tita Lou, oh.
po. Hindi halata masakit ang rayuma ko.
<laughs>
O sige, manonood lang ako.
<laughs> Okay.
Bye-bye.
Ba-bye po. <chuckles>
Ayan po, patuloy pa rin tayong sasamahan ni Tita Lou via phone patch. Maya't maya tatawag siguro siya. Siyempre, makakasama natin siya. At uh, bago tayo mag-commercial, sabihin natin na ang programang ito ay hatid ng Overseas Workers Welfare Administration, tatlong dekada ng serbisyong tapat at nararapat. Maraming salamat din sa Employees Compensation Commission or E C C, higit sa benepisyo ang ibinibigay na serbisyo. Maraming salamat sa PhilHealth. Bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro, protektado, kalusugan, sigurado at sa Social Security System o O F W, believe kami sa inyo. Magbabalik po ang gabay ng O F W. Sandali lang po, commercial lang po tayo.
Saan panig ng mundo, ang O W A ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Kayo bibiguin.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado. Programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Ayan, magandang magandang gabi pong muli. Tayo po'y nagbabalik sa programang Gabay ng O F Ws. At uh, para mabigyan na muna natin ng update ang ating mga kababayan sa ibang bansa kung magkano na ang perang pinadadala nila dito sa Pilipinas nang hindi kayo magkamali ng computation <laughs> na inyong mga pamilya. At ito na po, bibigay na po natin ang Forex. Siyempre, ang U S dollars is forty-one point six seven, ang Japan yen is zero point five three, ang United Kingdom pound is sixty-seven point three two, ang Hong Kong dollar is five point three seven, ang Canada dollar o Canadian dollar is forty-four point five seven, ang Singapore da- dollar ay thirty-four point zero four, Australian dollar is forty-three point five zero, ang Bahrain dinar is one hundred ten point five six, ang Saudi Arabia riyal ay eleven point eleven, ang Brunei dollar is thirty-three point nine zero, ang Indonesia rupiah is zero point zero zero four, ang U A E dir- dirham is eleven point three four, ang China yuan is six point five eight, ang Korean won is zero point three six, at ang Eu- European Monetary Union is fifty-four point one three. Yan po ang ating mga forex. At uh, time check muna po tayo. Ngayon po ay nine forty-four na ng gabi.
Ah, yun. At uh, <laughs> ang time check natin ay hatid ng Employees Compensation Commission. Higit sa benepisyo ang ibinibigay sa inyo ng Social Security System. O F W, believe kami sa inyo. PhilHealth, bawat Pilipino, miyembro, bawat miyembro protektado, kalusugan sigurado, at syempre ng O W A. Tatlong dekada ng serbisyong tapat at nararapat. At syempre, um, magkakaroon na tayo ng legal advice.
Okay, papasukin na natin ang ating unang tanong.
Um, ang, ang unang tanong, wala ba tayong um, ang ating sound <laughs> papasok ng, <laughs> ng legal advice?
<laughs>
Ayan, kung habang, bali, attorney yan, bibigay natin ang ating mga legal advice in a while. So, habang inaayos sa ating ang ating legal advice. So, meron tatlong katanungan tayong legally na tat- nasasagutin ng ating um, resident lawyer. <laughs> Wow. Meron na tayong resident lawyer dito sa sa gabay ng O F W. Siyempre, ang ating kaibigan na si Attorney Villasoto.
Legal advice? This is free legal advice. Yes, libre mula sa ating kaibigang attorney.
Yan, free legal advice na po tayo. So, unahin na natin, attorney, na makarami-rami tayo.
Sige, Jonas.
So, unahin ko na tong unang tanong dito. Sabi dito, question. Question po, nasa Singapore po ako, lumabas sa Pinas ng two thousand nine, married, married name ko ay Garciliano. Pero nakipaghiwalay na kami ngayon at tam- sa tamad kong asawa. Meron pang, may adjective pang tamad kong asawa.
Tamad kong asawa.
Pwede bang hindi ko na rin gamitin ang kanyang apelyido sakaling mag-renew ako ng passport? Espina po ang apelyido ko noong dalaga pa ako.
Ah.
Bakit po? Ito mayroong pagsisisi pa, um, attorney ha.
Oo. <laughs> Talaga na. <laughs> Ang tagal ng annul.
Sabi niya dito, bakit po kasi ang tagal ng annulment? Matagal na po akong naghihintay na mapawalang bisa ang kasal namin para magamit ko na ang apelyido kong Espina.
Base sa kanyang tanong, Jonas, mukhang may pending ah, case sila for ah, annulment of marriage.
Mm-hmm.
Pero ah, para sa ating ah, nag, na, nagtatanong tungkol sa pagpapalit ng apelyido kung uh, sila ay legally married, hangga't hindi napapawalang bisa, hindi po maaaring bumalik. <laughs> Hindi po maaaring tanggalin yung kanyang married name.
So, kaila mm-hmm. So, ibig sabihin, attorney, hanggat hindi nagbibigay yung declaration ng order na annulled na yung mm-mm.
Korte, oo. Oo. Ah, annulled na yung kanilang kasal, wala nang bisa. Ah, doon lamang yung ah, magkakaroon siya ng pagkakataon na hindi na gamitin, o hindi na gamitin yung kanyang ah, married name.
na magpalit. Mm-mm. Married name. Oo. Tsaka, attorney, kasi syempre kung hindi pa naman, eh, paano kung hindi mag-grant yung annulment? 'Di ba?
Ah, medyo may kahabaan nga lang yung proseso.
Mm-hmm. Mga, mga ilang taon ba yan, attorney?
Wala.
Isang dekada ba yan?
Buhay pa naman sila siguro bago <laughs> matapos yan.
<laughs> Nako, yun. So, kay sa sa ating um, listener na taga Singapore na si Miss Rina Espina, na alam ko namang ikay gustong-gusto mo nang mawala ang pangalan.
Mahirap din kasi, Jonas, ah, kasi, kasi ah, sa pag-aasikaso ng mga papeles niya, kakaroon kasi ng discrepancy, hingan din siya ng mga katibayan.
Mm.
Kasi mga lalabas doon, ang married name niya, Garcillano, pero ginagamit niya Espina.
Mhm, mm.
Ito bang, eh, pare, ito bang ah, Espina at Garcillano ito na parehong tao ba ito? Magkakaroon siya ng problema. Kung sakasakaling ah, gagamitin niya, ah, gagamitin niya Espina lamang na walang ah, karampatang ah, o, ah, desisyon mula sa ating husgado.
Mm. Mm. Correct. So meaning, attorney, hindi niya masusuportahan ng dokumento kapag nagbago siya ng pangalan, if ever.
Tama yun, tama yun.
Oh, so better na mag-stay siya sa kanyang uh,
Oo. Lumalabas kasi sa mga papeles niya ngayon na uh, yung, yung married name niya na Garcillano. So pag tinanggal yun, magkakaroon siya ng problema.
mhm. Correct, correct. So yan, Rina, sa, hopefully nabigyan ka namin ng um, tamang kasagutan sa iyong katanungan.